Kasi wala tayong nakikita pagbabago o pagtutuloy ng pagbabago na nasimulan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Tama.
Kaya ang rason kung bakit natin siya binoto. Pero ma'am, kahit man napalayas natin ang adik na presidente natin, hindi niya, hindi natin mapapabalik si dating Pangulong Rodrigo Duterte. So dalawang bagay po yun, ma'am. Kailangan natin mapadismiss ang kaso ni Pangulong Duterte at mapabalik siya sa Pilipinas. At iba po yung bagay na meron tayong galit at meron tayong kagustuhan na palayasin o patalsikin ang ating presidente ngayon. Kaya po nauna ang aking sinasabi kanina about sa I C C at sa kaso ni President Duterte dahil gusto ko marinig ng I C C mula sa atin kung ano yung ginagawa nila sa kababayan natin. Kinuha nila, binigay siya ni B B M sa I C C. Pero hindi makukuha pabalik ni B B M si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
V P, kung ikaw na ang presidente, mapauwi na.
Bakit? Kasi pumasok na siya sa kulungan.
Sa I C C.
Under custody na siya sa I C C. Kasi sinurrender siya ng Pilipinas.
Pero mali yung pagkuha, di ba?
Yes, ma'am. Yan din ang sinasabi natin, ma'am. Bakit? Tulad ng sinabi ko, nagtanong si ma'am, ano bang magagawa namin? Tanungin niyo ang Dutch government. Bakit kayo sumali sa pagkidnap? Bakit kayo sumali sa extraordinary rendition kay dating Pangulong Duterte? At ganun din ang I C C. Sabi nila, sila ay para sa human rights, sila ay para sa democracy, liberty, freedom. Pero, nakita natin, di ba? Ano ginawa nila? Tinanggap nila with open arms ang taong kinidnap sa sariling bayan.
Naron pa ta, bubuhon pa ta nga ang sunod ang ano, ang sunod ang hindi dahil sa I C C.
Yes, ma'am. Pero merong interim release na pwedeng sabihin ng Pilipinas na ibigay niya sa amin dito habang kayo ay nagtatrial at nagkakaso.
Kundi ang Interpol na sinunod. Kaso lang, sinong principal ng Interpol? Same story.
At kami ang maninigurado na a-attend siya sa kanyang hearing, na pupunta siya sa mga lahat ng patawag ninyo at hindi siya mawawala.
Sorry, wala na kami obligasyon sa I C C.
Yes, ma'am. Kasi gusto nila tumulong o mag-cooperate. Bakit? Ang tanong ko ay, bakit ginagastusan ng gobyerno ng Pilipinas ang mga peking witnesses dito sa kaso sa I C C? Kasi, ma'am, gusto nilang mag-cooperate ang gusto nilang mag-cooperate sa I C C case. Kasi sabi ko nga sa inyo kanina, nagagamitan sila. In collusion. Kayo I C C, wala na kayong kaso, bibigyan namin kayo ng kaso. Ito, kalaban namin sa politika, na natatalo kami sa politika, ibibigay namin sa inyo. At sa inyo na yan, ikulong nyo na yan para hindi na siya makabalik sa bansa. Opinion ko lang, dahil marami talaga ang nagsasabi na weak leader siya. Hindi siya weak leader, ma'am. Nagkukunwari lang siya mabait.
Yes, yes.
Nagkukunwari siya ng mabait. Gusto niya ipakita sa lahat ng mga tao na mabait ako. Pero dahil presidente ka, manggagaling pa rin sa iyo ang utos. Dahil lahat yan, ma'am, alam ko na yan. Alam ko ang trabaho sa gobyerno. Lahat yan pagtatanong. May approval ba ito ni Inday Sara? Hindi gagalaw yan kung walang approval yan ng ulo.
Yes.
Kaya, hindi siya weak leader para sa akin. Ang basa ko sa kanya, gusto niyang ipakita na mabait siya na Marcos. Hindi siya tulad noong kanyang tatay, hindi siya yung Marcos na diktador. Ang kanya ay low-key ang kanyang gustong i-project sa ating lahat. Kung nakikita nyo, lagi niya sinasabi, ah, wala naman akong problema kay Inday Sara, pwede naman naming pag-usapan yan. Pero, noong nag-uusap pa kami, ano ba ang ano niya? Ano ba sinabi niya sa akin? Wala. Nagtanong siya sa akin, ano ba ang mga project? Sinabi ko sa kanya, may nangyari ba? Wala. Tapos na itong administrasyon na ito. Midterm na sila. Tatlong taon na ang lumipas, pero wala pa rin tayong nakita. Kulang na ang tatlong taon para sila ay gumawa ng big ticket projects o malalaking development projects para sa ikauunlad ng bansa. Dahil gaano ba katagal gumawa ng project? Nine years. Six years lang ang termino ng presidente. Kaya kinakailangan ang continuity. Dahil kailangan mo isunod, ituloy yung ginawa nung nauna o nakaraang presidente. At yun ang sinabi niya sa atin lahat.
Yes.
Sabi niya, continuity at unity.
Pero dahil low-key, kunwaring mabait ako na tao, ganon ang kanyang pinapakita sa ating lahat. Ang tanong dito ay bakit hindi masabi ni Senator Imee Marcos na ang, ang kapatid niya, si President Marcos, ang nagpadala kay Pangulong Duterte dito sa The Hague. Hindi ko po masagot yan, ma'am, dahil hindi ko po alam kung anong uh, iniisip niya at uh, ano ang paninindigan niya sa pamilya at para sa kapatid niya. Dahil hindi uh, namin pinag-uusapan ang kapatid niya dahil alam niya galit ako. Kaya hindi namin pinag-uusapan si Pangulong Bongbong Marcos. Maraming salamat. Hindi po natapos ang aking talumpati sa I C C. Ako nang bahala na ipagpatuloy yung aking mensahe sa iba't ibang plataforma dahil ang ating mga kababayan sa Korea ay ganun din ang kanilang uh, gagawin. Gusto nila ng rally na makita ng mundo kung anong kamalian ang ginawa sa ating kababayan na nandyan sa loob ng detention center. Magkita-kita po tayo mamaya.
Yes.
Dahil ako po ay hindi European at hindi ko na kaya ito.
Sunblock, sunblock!
Daghan na tawon mi na hawa. Daghan na tawon mi na kuan sa Tirabi.
Grabe kayo. Gusto niyo talaga itong init na ito.
Yes, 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 yes! Yes!
Hindi ba kayo magkakasakit?
Hindi!
So, ba bali sa lahat ng ito, ako lang pala ang magkakasakit.
Ayaw, ayaw, pagkasakit kay presidente pa ka!
Ma'am, ayaw natin ng araw. Sa Pilipinas, araw-araw ito.
Minsan lang ito dito.
Yes, ma'am. Sabi ko nga, I am frustrated with uh, the administration of uh, B B M. Gusto ko na rin, dahil nagsasayang tayo ng oras, ma'am, sayang na yung tatlong taon.
Si Marcos kuno may protocol na diha na mag-stop sa inyo.
Nagmamadali po tayo bilang isang bansa. Nagpapasalamat ako sa inyong lahat, sa inyong uh, suporta at sa ating pagtitipon ngayong umaga na ito.
Pwede na pwede.
Maraming salamat.